Muling pinahanga ng aktres na si Kim Chiu ang kanyang mga taga-suporta at mga netizens sa kanyang timeless beauty na tila hindi umano tumatanda. Pinag-uusapan ngayon ng ilang mga fans at netizens ang bagong look ni Kim Chiu na nagpapatunay kung gaano ito kaganda na hindi mahahalatang tumatanda na ito dahil habang tumatagal ay paganda ng paganda ang aktres. Kamakailan lamang ay nagbahagi ng video ang aktres sa kanyang Instagram account kung saan ibinida niya ang kanyang bagong hairstyle na mayroong bangs. Kaagad namang bumuhos ang mga komento ng papuri para kay Kim Chiu mula sa mga netizens at maging sa mga kapwa celebrities ni Kim Chiu. Komento naman ng ilang mga netizen na habang tumatagal ay tila paganda ng paganda umano itong si Kim Chiu at nagiging younger looking na rin. May mga nagsasabi naman na ito ang isang indikasyon na nakapag-move on na si Kim Chiu sa nangyaring heartbreak kay Xian Lim dahil blooming na ulit ito. Ayon pa sa ilang mga netizens na napaghahalatang in love umano ngayon ang aktres at napakasaya sa kanyang buhay pag-ibig. May mga nang-intriga naman at nagsasabing ganito talaga ang nangyayari sa isang babae kapag nakalaya sa isang toxic relationship at nahanap na ang tamang tao para sa kanya, kagaya na lamang umano sa isa pang super blooming actress ngayon na walang iba kundi si Kathryn Bernardo, matapos makalaya sa sinasabing toxic relationship nila ng aktor na si Daniel Padilla. Ano ang sa inyo sa balitang ito?